Nagulat ako kasi nga si Sid Sid bigla na lang umiyak. Sobrang iyak niya. Alam mo yung iyak niya na parang may kumagat sa kanya. Yung parang alam mo yung sobrang takot, takot niya. Iyak talaga siya ng todo na parang may kinatatakutan siya. Tapos yung, ayun na nga, chinecheck ko yung paa niya, okay naman. Wala naman, hinahaplasan namin. Iyak pa rin siya ng iyak, ayaw tumigil umiyak. Kaya iniisip ko, anong nangyari dito? Parang meron siyang kinatatakutan, baka may nakita siya na kakaiba, na takot na takot siya. As in, makikita mo talaga sa mukha niya na takot siya, na umiyak siya, na takot siya, ganun. Kaya sabi ko, ano ba nangyari? Kaya yun, tinakbo na ng asawa ko sa hospital. Ako yung naiwan sa bahay kasi yung dalawa nandun, si G C at saka si Juliana. Tapos yun, natulog ulit ako. Doon na asawa ko sa hospital. Tapos yun, si G C, tinabi ko na. Baka mamaya kasi iniisip ko baka mamaya pinaglaruan si Sid Sid. Kung pinaglaruan man siya ng mga, um, engkanto, mga ganon, ibang klaseng mga nilalang, siyempre, baka paglaruan din yung dalawa. Kaya ang ginawa ko, habang natutulog ako, hinahawakan ko yung dalawa. Si G C, si Juliana, hinahawakan ko yun. Tapos nakikiramdam ako sa paligid habang nakapikit yung mata ko. Kung anong mga, ayun, nakatulog ako. Paggising ko, nandiyan na asawa ko at si Sid Sid. Tapos yun, grabe talaga ang iyak niya. As in first time ko na grabe ang iyak niya, ayaw magpapigil. Parang meron siyang sakit na nararamdaman na hindi na wala namang kumagat sa kanya. Kasi feeling ko parang meron siya nakita na takot na takot siya. Kaya umiiyak siya. Yun, sobrang, ano ba nangyari doon? Naiisip ko yung mga napapanood ko sa movie. Baka pinaglaruan siya ng ibang klaseng mga ano, nilalang. Bakit ganun, no? Nanaginip pa naman ako noong nakaraang araw na hindi mabuti, na hindi maganda ka sa kanya. Tapos ngayon nangyari yung ganun. As in, ah, grabe. Hindi ko alam gagawin ko kagabi. Kaya sabi ng asawa ko, yun, tinakbo na niya sa hospital.